Si Lolo ang ginagambala. Pero paa mo ate.
Malamang nga, tinira ka rin kasi ikaw ang nagpupursige magamot yung ni Lola. Ay, Lolo.
Lolo.
Oo nga, isa. Manipis na yung gamit natin. Kaso mas masakit to dahil manipis. <laughs> Yung malaki, hindi masyado masakit yun.
Pwede mag-video po.
Pwede po.
<laughs>
Hindi naman natin papaaminin yung pangalan nito. Ano lang, gagamot.
Okay po.
Hindi pa ako nagpapaano ng pangalan. Minsan iba yung sinasabi.
Ano po?
Kate ka po. Walang sakit sa puso, ate.
Wala po.
Sige, pahubad muna ng bag.
Okay.
Para hindi ka mahirapan magtanggal mamaya.
Apa.
Sige po. Walang mapagtago sa Diyos Ama, Diyos Ama, Diyos Ama. Sino gumagambala sa lolo nito at sa kanya? Sa masulok ko naman na pasok. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, ikmak, ikatom. Kidlat. Tanggalin ang ginawa sa maglolong to. Aramak damak sa damadunay.
Yan.
Tanggalin mo, dalawang kamay gamit. Meron to. Sabi ko, ipasok gumanyan, ganyan ang ulo eh. Tulog pa to eh, kaya ganyan. Sum jok sum.
Aray.
Satram, atram, atram. Tanggalin mo ginawa mo sa maglolong to. Apoy, kidlat. Hindi mo tatanggalin. Apoy ng Panginoong Yahweh. Ayaw. Kapangyarihan ng kataas-taasan ng Diyos, Panginoong Yahweh. Ayaw talaga. Tanggalin mo, gamitin mo dalawang kamay mo. Tanggalin mo ginawa mo. Pati sa lolo nito ha. Ang pangalan ni Lola?
Domingo.
Pati kay Domingo ha.
Domingo.
Kakaintindihan tayo. Naintindihan mo?
Alam niya kung saan eh.
Kasi kung hindi mo maintindihan, ganito mangyayari sa'yo.
Aray.
Ganyan ang mangyayari kung hindi mo ako naiintindihan. At kung hindi ka rin susunod, naiintindihan mo? Ganyan ang ganyan ang mangyayari pag hindi ka sumunod, naiintindihan mo? Oo, hindi. Oh, naiintindihan. Bakit kinulam si Domingo? Bakit? Hindi ulit sasagot. Alam mo na ulit ang mangyayari. Kidlat.
Inggit.
Inggit, inggit. Tandaan na kinainggitan mo pa.
Ang tanda ng iyo kinaiinggitan mo pa. Tanggal lahat yan ha. Tatanggalin mo lahat yan ha. Papatayin mo daw yun eh. Siya nga. Papatayin mo daw eh. Oh, basagin yung bote. Nakita ko sa bote yung kaluluwa noon. Basagin, ngayon na. Yung bote, basagin. Pakawalan yan. Basagin. Sasampalin kita pag di mo binasag yun. Ito yung spiritual na sampal oh. Basag, dali, basag. Basag na! Hindi ako niniwala. Basagin mo yan. Pakawalan mo. Tanggalin mo lahat na ginawa kay Domingo. Yung kaluluwa Domingo, balik sa katawan niya. Wala na yung kaluluwa sa katawan niya. Ano lang, may connection na lang yung kaluluwa at katawan. Kaya si lolo niyo ay ano, may malay pa. Konti na lang yun. Kaya sinabihan ko to. Sabi ko, 50-50 na yung chance na pag ganyan. Eh, papatayin ko rin naman tong walang hiyang to eh. Marami ka nang pinatay? Ay, ba't si Domingo papatayin mo? Dahil lang sa inggit. Ubusin mo yan. Marami kayong gumawa. Ikaw lang. Itigil mo kalokohan mong yan, ha? Doon ka sa impyerno. Diyan ka pupunta. Tandaan mo. Apoy ng impyerno. Sunugin ang masamang espiritu to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Tanggal nga, magtanggal ka. Bilisan mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Hindi may tao sa siya. May tubig ko kayong dala.
Opo.
Iyan, nakabilin-bilinan.
Edo.
Yan, para pwede inumin ito. Si ate. Mahal na mahal niya yung lolo niya. Tapos itong walang hiyang to.
Ilagay niyo yung
Oh, babae, lalaki.
Ilagay
Hindi na kilala. Kilala niyo ng mga yun. Kilala niyo na, sir, ano?
Opo.
Kapitbahay.
Kapitbahay lang.
Oo.
Magtanggal ka dyan ha. Magtanggal ka ha. Tali. Bilisan mo magtanggal. Bilisan mo magtanggal, dali. Bilisan mo. Umayos ka dyan. Bilisan mo! Pag di yung binilisan, dadagdagan ko yan.
Hanggang paa kasi ni tatay namaga.
Ngayon, buong ano talaga.
Tapos yung leeg niya pag umiinom ng gamot, hindi na niya malunok.
Nahihirapan siya.
Oo, yan no.
Kaya ganyan pala namatay.
Iba.
Maliit na babae lang tapang.
Nakita mo na yan doon.
Pasukin niyo na lang ito para hindi matalbog.
Katakiinisin mo ako. Sana, sana, indana.
Bilis! Natakot ka rin naman pala eh, ano? Ilan pa ginawan mo sa pamilyang to? Itong babaeng to ginawan mo, tanggalin mo yan. Kita-kita kanina pa. Ayusin mo. Umayos ka, wag ganyan. Ano, sige, magmatigas ka. Ready ka na? Mais ka po, mais ka po. Diyos ng anihan, Diyos ng pumpugot ng mga suwail na Diyos. May papatayin to sa ngalan ng Panginoon Yahweh, patayin na rin to. Dadabog ka pa ha. Sa impyerno ka magdabog. Sa impyerno ka magdabog. Tatanggal ko lahat ng pangharang mo sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Espada ng Panginoong Yahweh. Puro mga taga-norte, mga napapatay ko ngayon. Pasok sa impyerno. Ate, balik. May tubig ka na?
Opo.
Do, teka, do, tabi ko ano.
May tubig nito.
Hindi, ito, dadasalan muna.
May dasal na.
Teka, tabi ko ano.
Inom ka ate. Yung mga taga-abroad, nagpagamot din, ano. Mga taga-norte din.
Mm.
Pangasinan. Ano rin yun, ubos din yun.
Sa Isabela kami.
Isabela, mas malayo pa, ano.
Mm.
Pabalik-balik nga si Mrs. sa ano, sa ospital kasama yung biyanan ko.
Kung kayo ma'am, dyan lang kayo sa Antipolo.
Opo.
Kung malapit lang din naman kayo, balik lang kayo ng balik dito.
Kararating lang namin.
Ate, pahinga ka lang muna saglit, ha? Relax muna. Sa kapan ng Panginoong Yahweh, lahat ng sakit mo ililisan. Layo ka galing, ah. Sa Isabela ka pa yata nagpunta eh. Mulat ka muna. Ano nakita mo na nakapikit ka? Madilim lang. Punta ka yata sa lolo mo eh. Mas pagod ka pa doon sa mangkukulam eh.
Ubos yun. Inubos yun yung tubig.
Yung mangkukulam, nakaganyan lang. Pagising mo, ganyan ka eh.
Mahaba tinakbo.
Oo, yung mangkukulam, tulog lang eh. Pagising niya, biglang ganun ulit. Sige, sana mag-okay ka na tsaka si ano mo, lolo mo. Nawala sakit ng ulo mo kasi yung ulo mo tinitira eh.
Thank you po. Nawala po, opo. Tsaka sa lalamunan po, opo, nawala.
Nawala rin. Oo. Tinamaan yun, di ko tinigilan hanggat hindi tinatamaan eh. Eh, pag umulit, kung Antipolo ka lang din naman, balik ka lang dito. After 3 to
Sig.
Yun siguro te.
5 days.
Sige.